Ito po yung chords tutorial sa chorus na part sa acoustic version ko sa Ikaw Ang Pag-asa na kanta ni Kuya Daniel. Yung chords po na ginamit ko doon ay C sharp minor, tapos A, tapos E, tapos B, tapos C sharp minor ulit pero dito sa fret, 9th fret, tapos A sa 5th fret, tapos E sa 4th fret, then B, tapos C sharp minor, may bass na tayo, tapos A, tapos E, tapos B, tapos yung pinaka last part niya is E yung chords pero yung bass niya is C sharp. Tapos steady sa E na chords, yung lilipat lang yung bass niya, G, nagiging G sharp na siya. Tapos dito ka mag-stay sa A. So ganito siya. Nahahawi ang dilim sa liwanag mong dala. Ikaw aming Diyos, ang tanging pag-asa. Sa iyong magagawa ay nagtitiwala, maglilingkod sa iyo habang may hininga. Tapos yung pinaka-ending niya is dito sa 17th fret sa lowest string, 17, 16, 14, tapos 17 dito sa second string. Tapos B6, yung bass lang saka yung sixth note niya dito sa 11th fret. Tapos yung bass ng B. Tapos mag-arpeggio dito sa notes ng B. So ito. So ganito siya. Yun po. Salamat po sa Diyos. Sana nakatulong.